Ganda ng lugar dito. Wow.
Gulat pa nga ako kasi sabi ko ni sir,
Your call has been forwarded to voicemail. The person.
Good morning. Andito tayo ngayon sa Alabang. Alabang. Para mag-deliver ng mga items. Oh, makalalatan tayo rito. Ganda ng lugar dito. 1.4 kilometer. Ang ating destination is malapit na. Wow! Lakas ng hangin dito, grabe. Oh. <coughs> Half day, kumita tayo ng 600 plus pesos. Pwede na. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Not bad.
Yeah! Gaganda ng bahay dito. Ayan, sa may right side ko na yan. Ah, Filinvest City pala to. Ang lalaki ng bahay. Milyones ang halaga. Bahay ng mayayaman. Bahay ng mga mapepera. Teka muna lang. Baka tayo eh ang drop off dito eh. Aha, dito sa may kabila na to. Dito sa may building na to. You arrive in this, ito nga, Botanica. Siyempre, bago tayo pumasok dyan eh, tingnan muna natin ang details. Tingnan muna natin ang details sa ating 250 from pamasahe. Unit T1 8F Claire Powers. Ah. Unit T1 8F. Okay, pasok tayo. Binabitin pa, lintik. Bitin, bitin. Sir, dito lang po. Ha?
Kanino yan?
Kay Claire?
Clear.
Claire Powers. Powers?
Lalamove?
Opo.
Pahingi ng ID niyo, sir. Dala niyo doon, oh.
Sa loob pa?
Sa receptionist.
Ah, dito na lang parking ng motor.
Oo, dito na yung motor mo. Iabante mo ko baka masabi ito.
Ah, thank you, sir. Okay.
Pasok tayo dito sa building. Condo unit. Wow. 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 Dito lang tayo, siyempre. Ang babango, pabango siguro to.
Pasok, sir, pasok.
Pasok. Okay. Wow.
Nagulat pa nga ako kasi sabi ng sir, client na, thank you, hello.
Your call has been forwarded to voicemail.
Hindi na nalimutan ko pala.
The person you're trying to reach is not available.
Meron pala akong ano.
Dalawa. Claire Powers po.
Patanggal ng ano?
Tatanggal ng helmet.
Tawag dito. Anong name niyo, sir?
Nino Espadero.
Lalamove yan?
Yes, ma'am.
Kailan galing?
From...
Food yan, food.
No, I don't know. Siguro pabango po ito. Personalize It by Pat. Yun po yung pinaka-name.
Sige sir.
Oh. Patingin nga ako ng nag-book, sir.
Claire Powers yung ano niya.
Nag-book?
I think ang nag-book nito si ano, yung pick up.
Ah, patingin, sir.
Itong personalized. Kasi labo. Ito.
Personalized.
By Pat Pino.
Personal it by Pat In.
By Pat It.
May babayaran?
Wala na po. Ano.
Ah, okay na yan.
Kaya sir.
Okay, picturean ko lang po ah. For photo lang. Walang ano dito. Hirap ang signal. Ah! Ayaw. Nako.
Sige, okay na yan.
Ayaw. Okay, thank you po. Ang bango dito. Ay, hindi yung dala ko. Pabango nga yun. Naamoy ko yung pabango. Pabango nga yun.
Complete. Cash collect. Give the review. Okay. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Okay. Abang tayo ng panibagong booking. It's already drop off and finish our booking for today. So we have to pick up another booking from here in Alabang going to somewhere else in North Loop, Quezon City or Metro Manila or even Marikina. Uh-huh. Yun. Okay. Ay, ID ko, naku po, buti na lang. Buti na lang na <laughs> kung hindi, yari. Thank you, sir. Ito tayo tatambay. Ihi muna, ihi. Ihi muna tayo dito. Ba, may kagubatan din pala dito sa Alabang ha.
Ano kaya history ng Alabang, ano? Siguro sakop ito dati ng Laguna o kaya eh Cavite. Kasi mabundok pa rito eh. Mapuno pa eh.